Bago mag alas singko ng uh, umaga nang uh, nakaalis uh, ang andas ng Poong Itim na Jesus Nazareno dito sa Quirino Grandstand. Ito ay nang matapos ang uh, huling uh, misa hudyat uh, ng pagsisimula ng traslasyon. Mabilis itong nakausad uh, kung saan uh, bago mag uh, alas sais ng umaga ay uh, wala na sa bisinidad ang andas. Pag-andar nga ng andas, sinubukang lumapit ng mga debotong naghintay kung saan marami sa kanila ay uh, nandito na sa Quirino Grandstand, kagabi pa nakaabang. Ang mga tauhan naman ng Manila D P S at M M D A kaagad nilinis ang mga naiwang kalat. Yung makapal na volume kanina sa Quirino Grandstand na umabot sa daang libo ang crowd estimate ay kaagad ding nabawasan pagkaalis ng andas. Kanina ay may mga inilapit ding insidente sa mga nakakalat na command post ng mga nawawalang kaanak, kagaya ng isang apat na taong gulang na batang babae, pero kagad naman siyang nakita ng kanyang mga magulang matapos i-anunsyo rito at uh, dalhin ang mga nakita sa kanyang pulis. Mayroon ding mag-asawang senior citizen, pero nakita rin naman nila ang isa't isa. Dayan, na uh, sa ngayon nga ay uh, panakanaka ang ulan uh, dito sa uh, Quirino Grandstand at pagdating sa linya ng komunikasyon ay uh, unti-unti nang uh, naibabalik ang uh, signal, uh, pero kung minsan nga ay uh, mahina pa rin ito. Yan ang pinakuling uh, sitwasyon dito, Dayan.
Okay, so Patrick, ah, tuloy-tuloy lang naman yung pahalik dyan sa Quirino Grandstand.
Yes, Dayan, tama ka dyan. Uh, tuloy-tuloy yung uh, pahalik uh, dito sa Quirino Grandstand. Nasa aking likod uh, yung uh, pila ng mga deboto. Dayan.
Alright, well, maraming salamat sa update, Patrick De Jesus.